Ang SALN or Statement of Assets, Liabilities and Net Worth ay ang dokumento kung saan nilalahad ng isang opisyal ng gobyerno ang kanyang yaman, utang at kabuuang net worth. Ayon sa konstitusyon, pampublikong dokumento ito na dapat magsilbing salamin ng kalinisan sa serbisyo. Ngunit bakit tila mahirap makita? Bakit tila may pagtatago? At sino-sino ang mga senador na handang buksan ang kanilang mga libro at ipakita ang kanilang SALN sa publiko? Noong 2020, naglabas ng memorandum ang Ombudsman na naghigpit ng paghingi ng SALN, dahilan para mawala ng access ang publiko. Para sa mga maraming Pilipino, ang SALN ay parang x-ray na nagbibigay liwanag kung may hindi klarong pagyaman ng mga opisyal. Mr. D. Senador Risa Hontiveros. Sa gitna ng utos ni Pangulong Bongbong Marcos na magsagawa ng lifestyle check, hinamon ni Hontiveros ang Pangulo na isama ang sarili sa pagsusuri at ipakita ang kanyang SALN. Ayon sa kanya, magandang halimbawa ng pamumuno ang pagiging bukas sa publiko. Next, Senator Ping Lacson. Noong 2022, tahasang sinabi ni Lacson na ang mga politiko na ayaw maglabas ng SALN ay may itinatago. Bilang pag-uudyok, inilahad niya ang sariling SALN niya sa publiko. Sa isang panayam, ipinaliwanag niyang ang sinumang opisyal na tumangging magpaliwanag ng kanyang yaman ay parang nagkukubli ng lihim. Para kay Lacson, simple lang usapin. Kung wala kang tinatago, bakit ka matatakot ilantad ang iyong SALN? Next is Senate President Vicente Tito Sotto III. Noong 2021, nanawagan siya kay Pangulong Duterte na ipakita ang kanyang SALN dahil inaasahan ng publiko ang pagiging transparent ng public servants. Sa parehong pahayag, sinabi ni Sotto na ang mga kandidato na tumangging magsumite o magpahayag ng SALN ay hindi dapat pagkatiwalaan ng taong bayan.
Hindi lang salita ang pinakita ng senador. Noong Agosto 2025, siya mismo ang naghain ng People's Freedom of Information Act of 2025. Ang panukalang batas na ito ay naglalayong gawing mandatoryo ang paglalathala ng SALN ng Pangulo, Vice Presidente, mga miyembro ng gabinete, kongresista, mahistrado at iba pang constitutional officers. Ang ganda nito para sa atin, Di Fam! Next is Senator Erwin Tulfo. Pagdating naman sa mga bagong henerasyon ng senador, nangunguna si Sir Tulfo. Noong September 2025, naghain siya ng serye ng anti-graft bills, kabilang ang Senate Bill 1361. Sa ilalim ng bill na ito, lahat ng SALN ng mga pambansang opisyal at mga government contracts na nagkakahalaga ng 50 million pataas ay dapat ilathala online. Walang hihinging request para ma-access siya ng publiko. Binigyang diin ni Tulfo ng access sa information ay kapangyarihan at mahalaga sa demokrasya. Ang kanyang panukala ay naglalayong gawing one click away ang SALN para hindi na mahirapan ang taong bayan. Next is Senator Sherwin Gatchalian. Matagal na siyang umaapela para sa simpleng pag-access ng SALN. Noong 2019, kinondena niya ang desisyon ng House of Representatives na mahigpit sa paghingi ng SALN. Dahil aniya, binabaligtad nito ang diwa ng transparency. Dagdag pa niya, dapat maging simple at malinaw ang proseso para sa publiko. At sila ang mga natatanging senador na matatapang ipakita ang kanilang tunay na yaman. Tanging si Sotto at si Tulfo lang ang may mga hakbang at mga bills na pinapasa para sa transparency ng SALN. Kaya kung ikaw ay pabor na ipakita ang SALN ng mga public officials, mag-like, mag-share, mag-comment at mag-subscribe na kay Mr. Di kasi masayang matuto!
The end! Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at bell icon ni Mr. Di para masaya every day! See you, Di Fam!